Bata? When?
Ay, ako, um, ay, wala pa yung one year.
Uy!
Oh.
September, yan ang anak si Dylan.
Hmm. Ano picture to?
Cancer ko siya mabang.
Everybody Cancer?
Oo. Mabata ako sa imo.
Cancer, ma'am.
Pag malingaw man ko.
Nagilak si ma'am. <laughs> Tears of happiness, tears of joy.
Pag pagituya gid na ako nga ano gid ko kay ngano gusto gid ko makita. Ay, kay thank you Lord.
Thank you for coming. May picture tayo. Yes, mother.
Ah! Picture sir, sir. Sa, sa iyong phone, sir.
Sorry for your loss.
Lagi na.
Birthday ng ano, ah, apo niya.
Oo, ako.
Niya.
Salamat na, nakaanay gid ko diri.
One year na pala yung ano niya, anak na nawala.
Thank you po.
Napa rin makaundad sa green ko.
Ayun, oy, madam.
Maglisod.
Thank you na, oy. Kami na lang mga dito.
Maglisod lang. Ay, sige, sige.
Charot lang, joke lang. Nag-iisip kasi kami, anong dinner natin later? Oh, ganito tayo mag-dinner kasi meron na tayong Lechon Belly.
Ah, yay! Thank you.
Pwede abrihan kay mag-picture.
Oh, sige, sige. Napay makaundad ko ba yung
Ito
mm. Wow! Hala, lamian kaayo.
Kami lechon dito.
Perfect. Ayun na, ayun na po eh.
Bye.
Tara, picture na tayo.
Hindi, ah, ang totoy dito na kayo.
Dito po.
Taga ko ba yun? Eh? Sige,
Smile. Smile.
Ay, ginako.
Thank you!
Ano, picture tayo sa ako, Mar.
Ah,
Di!
Bago. Ano ba, na, na, na.
Ilan?
ay, ito, diba? Smile po. Smile. Kayo po, sir.
Ba, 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 ba.
Naman nino kanino?
Thank you so much for this po.
Ano tiyan?
Yeah!
Ah, nanay na imong tawag sa akong nanay.
Pila ba edad niya? Pila edad niya, ma'am?
Yung namatay?
Size.
16, 16,
Ay siya?
Ang birthday.
sibilan.
Oh, ang bago siya graduate of high school.
Makato ka ko po, na ko ha.
Yung bagto na may pohon.
Oh, asa ka sa amo.
Thank you.
Ah, tapit, ah, tapit niyo, ma'am?
Opol.
Opol.
Ah, okay. Opo, hello, te.
Opol.
Okay.
May dinner na kami. Yay!
Saan?
Ito mo istorya?
Sinabi.
May dinner na kami. Itago na ako kay basi bawion nila. Charot lang.
Parita dito.
Maldita.
Ato na dito ko.
Lamo amala. Dini rami oh.
Ato na dito. Kailangan ko na ko lang sa ganun.
Na ako'y lakaw mo gud karon mo nang naligo ako na ganito.
Oo.
Ano? Ay, gitingnan mo na kung tao.
Ayan sila. Ayan birthday. Kasi birthday sa ikaw, kuya. Happy birthday! Gwapo dito.
Ano ka dito ka picture ta tanan alik pas, pas.
Ala! Ni-graduate ko na siya langga.
Ay graduate bagong graduate ay.
Si Dylan grade 10 lang siya. Grade half out tong gano'n.
Ya di mo sa likod pas.
Ito kay anak ko din kita mo.
Okay, thank you so much.
Dito na oy kay makita ta
Wala man.
Oh, di ba?
mo nga kanang maligo-ligo mo at kuan. Magasunod-sunod ba ka imo.
Ah,
Kung kung gusto mo save dito na mo sa tulay diretso no.
Kalabi iba na yung with soka pa, guys.
Pero layo-layo lagi.
Ah, walay ilaan na. Guwapo naman ko. Lagi makita na ko na dito.
Yeah.
Sa iya. Wala pa, wasundan mo na ko.
Hindi. One four.
Thank you.
Oh, nara oh.
May mga students.
Sorry, sorry sa mga dito.
Po, thank you for coming.
Thank you pa.
Basta sa upol pangita ako Rivera ha.
Ah, from Opol. Rivera.
Kay maka
Thank you, ma.
Ping Rivera.
Yes. Thank you po.
Ang mi dito ha.
Oh, okay.
Hoy, tignan mo yung mga barkada ha, pangatag sa mua.
Daghan
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye, ingat. Amping. Happy birthday again.